So hello everyone! For today's video guys, andito tayo ngayon sa IT Park in Cebu. So sobrang ganda dito paggabi guys. So mag-ano tayo dito for celebrate my birthday. So yan guys. Yan. Yan guys. Ang ganda dito guys, sobrang ganda. So ito po yung kain na tayo guys. So yung in-order ko, tapos yung may shake mango green. Yummy. Sarap. Kain tayo guys. Nagustuhan ko nila dito guys kasi masarap yung pagkain nila dito ba. Nakatry na kami dito kumain. Sarap ang ilang ano. Inihaw na paa. Inihaw na manok. Yan ang ganda. So, iikot ko kayo dito sa IT Park in Cebu guys. Yan. Loba. So, diyan guys.
So may nakita tayo dito na ano, may nakita tayo na cute na coffee beer. Ang cute niya guys, tingnan niyo guys. Oh. Ang cute niya. Sobrang cute.
I don't use it much. We don't use it. We don't need it.
So, andito tayo ngayon. So, time to uwi na guys. So, uwi na tayo. Kasi mag-ano na tayo. Yeah. Pasyal tayo guys sa birthday ko guys. Today is my birthday. So, kaya pumasyal-pasyal tayo. Pag minsan. Mga maraming ano doon. Malalaki talagang mga ano dito guys. Grabe, sobrang mga taas ng building. So mga Korean po to. Maraming mga Korean. So andito tayo sa Ayala Mall, Central Block. Yan.
Excuse me, asa ko niya ang kuan diri kanang bus terminal?
Asa ba ito? Murag. Uy, murag nakita na ko to dito na side.
So dito na po tayo matatapos yung video natin guys. So I hope you like it this video guys.
Ay, kuan ako murag na kita
Thank you so much. God bless.
So andito ngayon sa Ayala Mall. Yan guys. Ang matataas ng mga building dito ngayon guys.